Actually, napakasimple lang po nitong mga papakita natin eh, pero ipopoint na lang din natin na napaka-importante nito sa kahit anong team pa yan. Tulad dito na sa pagbaba ng L A, ano ang ginagawa ni Smart? Tumuturo na doon kay A R na siya ang tumao muna sa gitna. Dito kay Naz Reid na tumatakbo na rin. Maaari kasi na si Donte pa ang tauhin ni A R dyan at malapit lang siya rito. So yung communication ba? Dahil kinommunicate ni Smart na doon na si A R, hindi na niya po problemahin yung iba. Isa sa mga leaders ng depensa ng L A itong si Smart at sa laro na ito kontra sa Timberwolves, damang-dama yon. So ang nangyari tuloy ay nagsettle si Reed sa ganitong floater. Alam niya rin po na hindi niya to pipilitin at kakatawanin si Reaves kasi ang ganda ng posisyon niya para kumuha ng charge. And syempre, dahil maganda rin ang communication nitong Lakers. Makikita mo rin yung activity talaga nito sa depensa mga idol ni Smart. Like tinanggal niya yung option si Naz Reid dito dahil sa kanyang defensive I Q. Inanggulo niya po ang kanyang sarili na yung nakikita ni Reed eh siya, imbis na itong si Mike Conley na siyang dapat niyang pasahan. That's why nakaturo na rin si Conley na sa iba ipasa dahil covered na siya ni Smart. And alam nga rin po ni Smart yan na imposible nang ipasa ni Reed kay Conley yan. Kaya agaran din siyang pumunta doon sa gawi sa wing. Then makikita natin siyang tumigil dito. At ginawa niya yan kasi in-anticipate niya yung pasa naman ni Shannon dito kay Conley. Pero hindi naman pinasa. Kailangan niya po ng katulong sa ganitong depensa mga idol pero na-manage pa rin po ni Smart na gawin yan mag-isa, na contest pa rin kahit papaano. N B A na ulit pero tuloy-tuloy pa rin po ang basketball dito sa Pinas with P B A at iba't ibang mga liga pa. May bonus pa rin po si one X Sports sa una ninyong hulog. Tignan nyo lang po ang napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Then ito po yung maangas, one of the highlights of the game din to eh. Pero before nyan, ang maganda pa rito eh tumulong pa si Smart dyan kay A R na depensahan si Randle. Kita nyo, kakainin ni Randle to papasok eh. Pero dahil nga nakaabang si Smart, talagang mapapadalawang isip to na pumasok sa loob at kunin tong mismatch, di ba? And yung iniwanan naman ni Smart ay si Edwards. So kaya maganda siya kasi galing nga sa help pero nagawa pa rin niyang i-clamp itong si Ant-Man dito sa kanyang pag-atake. Good help din yan kay Rui. Nakita natin siyang lumapit. So yan yung defense na ginagawa ng Lakers kay Edwards mga idol. Ganda nung pagkakaagaw ni Smart dito, assist pa sa kabila. Ito naman po mga idol ay isang ankle breaker waiting to happen, no? Pero buti pumabor kay Smart talaga. Kaya sa mga Laker fans dyan, huwag kayo magulat kung kunwari may magpapabagsak kay Smart sa move na ginawa nung dinedepensahan niya. Hindi naman ibig sabihin nun mahina siyang dumepensa eh. Kasi dito nga, buti tamang-tama ang timing niya na pabagsak na siya pero na-steal muli niya yung bola. Magaling talaga mag-timing tong si Smart at may diskarte siya sa pag-timing nga ng mga agaw na iyan. Inantay niya na bumagsak muna yung bola, then saka siya nag-swipe after nun kasi babalik din sa kamay ng player yung bola eh.
I wouldn't probably go for a steal. I wouldn't go for a steal when he's here. Mm-hmm. That's what people f up. Mm-hmm. I go to a steal when it goes like that. Because guess what? He can't go and quick and tough. But when he let go on it, boom. Do what you do. If I'm tall as shit, I'll be like, yeah. We go. Yeah.
Pag nasa court talaga tong si Smart, laging pinapatao sa kanya si Edwards syempre, star player ng Mini. Pero lagi rin namang pinapaswitch ng Mini to. Kita nga natin yan si Vando naman ang tao which is hindi naman din po masama. Ang naging masama lang ay may mismatch na rito sa ilalim pero kasi wala namang skill si Rudy sa opensa gaano kaya medyo okay lang. Wag mo lang mabigyan ng bola to sa ilalim, okay na. Matakot ka pag mga Jokic or Anthony Davis yung nandyan na kaya kang pakitaan ng iba't ibang move sa loob or hanapin yung open man. Si Rudy kasi ay hindi ganun eh. Pero mismatch pa rin naman niya na pwedeng puntahan ng Mini. Tapos ito yung defensive plan ng Lakers kay Edwards. Kahit na sila LaRavia na ang tao ngayon, may mga nakaantabay pa rin dito na dalawang defenders para harangan siya sa magkabila ang direksyon. Kita nga natin na nung medyo pinipilit ni Ant-Man na lumapit pa na triple team na siya nung mga ito. Nagkaroon pa rin naman ng magandang scoring game si Edwards pero yung ganitong brand of defense ang nagpalimit din sa kanya para hindi siya gaanong sumabog. Then si Smart, ayan, box out malala. Wala pong stats si Smart dito mga idol, binox out lang naman niya yung big man kahit hindi siya yung nakarebound. Kaya nga intangibles eh, basically hindi mo yan makikita sa box score pero importante sa laro talaga. Tila nasa right place at the right time din to lagi si Smart eh. Pwede naman siyang bumaba pero nakahustle din dito para mapurnada yung pasa ni Randle. Dahil dyan syempre, nakascore patuloy ang Lakers sa kabila. Bale hindi naman din pababad na babad itong Smart this game mga idol. twenty minutes lang siyang naglaro at nagtala ng three points, one assist and two steals. Numero mga pangbangkulang din pero tulad nga nung pinakita natin, ang hatid ni Smart ay beyond pa doon sa mga numero na nakikita natin sa box score. Kundi yung hustle, yung depensa at yung effort na madalas eh nagkukulang talaga sa isang team. Dahil nga sa mga pinaggagawa niya nung second quarter eh tila nabuhayan ang Lakers sa depensa eh. Kasi nung first quarter lang kinukuk sila ng Mini at naglapag ng forty points kagad sa quarter na iyan. Pero nung nadama na yung intensity ni Smart sa depensa nung second quarter, eh tila nadamay na rin yung iba at gumanda ang depensa nila in general. Kaya parang naging game changer na rin siya mga idol kahit na yung mga numero ay hindi nabigyan ng hustisya yon. Agree ba kayo mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Pasensya na rin at sobrang na-late yung video natin mga idol. Na-busy lang tayo over the weekend at medyo masama yung pakiramdam natin ilang araw na. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.